Ang Uwan ay nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility at susundan ang isang pabalik-balik na landas na karaniwang lumiliko sa pahilaga ngayon. Lilipat ito sa hilagang silangan mula ngayong gabi hanggang Huwebes, labintatlo Nobyembre, ng umaga, pagkatapos ay pasilangan para sa natitirang panahon ng pagtataya. Dahil sa hindi kanais-nais na mga kondisyon sa kapaligiran, ang Uwan ay tinatayang patuloy na humihina sa buong natitirang panahon ng pagtataya. Maaaring muling pumasok ang Uwan sa hapon ng I E, Nobyembre labindalawa, ng gabi habang lumalandfall ito sa timog kanlurang baybayin ng Taiwan. Pagkatapos ay lalabas ito sa ibabaw ng tubig malapit sa Ryukyu Island sa Huwebes, kung saan inaasahang hihina ito hanggang sa pinakamababa sa Biyernes, labing-apat na Nobyembre. Ang sentro ng Severe Tropical Storm Uwan ay tinatantya batay sa lahat ng available na data sa tatlong daan at apatnapu kilometro west ng Itbayat. Batanes, outside ear, dalawampu punto apat degree N, isang daan at labingwalong punto anim degree E, gumagalaw sa hilagang-hilagang silangan sa bilis na labinlima kilometro bawat oras. Pinakamataas na lakas ng hangin na isang daan kilometro, e malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa isang daan at dalawamput lima kilometro kada oras. Uwan patuloy ng hina habang kumilos hilagang-hilagang silangan tungo Taiwan. Ili panganib na nakakaapekto lid lugar ng lupa. Ang mga signal ng hangin ay nagbabala sa publiko sa pangkalahatang banta ng hangin sa isang lugar dahil sa tropical cyclone. Ang mga lokal na hangin ay maaaring bahagyang mas malakas, pinahusay sa baybayin at kabundukan ng mga lugar na nakalantad sa hangin. Hindi gaanong malakas ang hangin sa mga lugar na protektado mula sa umiiral na direksyon ng hangin. Ang pinakamaliit hanggang maliliit na epekto mula sa malakas na hangin ay posible sa alinman sa mga lugar sa ilalim ng wind signal no isa. Higit pa rito, sa labas ng mga lugar sa ilalim ng wind signals, ang uwan ay magdadala din ng paminsan-minsang pagbugsong mga kondisyon na umaabot ng malakas hanggang sa lakas ng hangin sa mga sumusunod na lugar, lalo na sa mga lugar sa baybayin at kabundukan na nakalantad sa hangin, ngayon, karamihan sa Luzon, Kanlurang Visayas, rehiyon ng Isla ng Negros at Hilagang Samar. Bukas, labindalawa Nobyembre, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Bicol Region, Zambales, Bataan, Cavite, Quezon, at Aurora. Huwebes, labintatlo Nobyembre, Batanes at Babuyan Islands. Ang isang gale warning ay may bisa sa hilagang seaboard ng Northern Luzon at sa western seaboards ng Northern at Central Luzon. Hanggang pito punto zero metro, ang western seaboard ng Babuyan Islands at Ilocos Norte. Hanggang anim punto zero metro, ang seaboard ng Batanes. Hanggang lima punto lima metro, ang mga tabing dagat ng Ilocos Sur, Hilagang La Union, at Hilagang Kanluran ng Pangasinan. Hanggang lima punto zero metro, ang mga natitirang seaboard ng Babuyan Islands, La Union, at Pangasinan. Hanggang apat punto lima metro, ang seaboard ng Zambales. Ang paglalakbay sa dagat ay mapanganib para sa lahat ng uri o tonelada ng mga sasakyang pandagat.
Ang lahat ng mga marinero ay dapat manatili sa daungan o, kung isinasagawa, humanap ng kanlungan o ligtas na daungan sa lalong madaling panahon hanggang sa humupa ang hangin at alon. Hanggang sa maalon na dagat sa mga sumusunod na tubig sa baybayin, hanggang apat point zero metro, ang hilagang seaboard ng mainland Cagayan, ang western seaboard ng Bataan, at ang western seaboard ng hilagang Occidental Mindoro kabilang ang Lubang Island. Hanggang tatlo punto lima metro, ang western seaboards ng Batangas, Occidental Mindoro, at Kalayaan Islands, ang hilagang at kanlurang tabing dagat ng Calamian Islands, ang natitirang seaboard ng mainland Cagayan. Hanggang tatlo punto zero metro, ang seaboard ng Isabela, ang western seaboard ng Hilagang Palawan. Ang mga marinero ng maliliit na sasakyang pandagat, kabilang ang lahat ng uri ng mga motorbanka, ay pinapayuhan na huwag makipagsapalaran sa dagat sa ilalim ng mga kondisyong ito, lalo na kung walang karanasan sa pagpapatakbo ng mga barkong walang kagamitan. Hanggang sa katamtaman hanggang sa maalon na karagatan sa mga sumusunod na tubig sa baybayin, hanggang dalawa punto lima metro, ang western seaboard ng Palawan, ang silangang tabing dagat ng Hilagang Aurora.